Nuisance lagi daw ko. Daghan kay kog madawatan nga mga mga negatibong ah, mga istorya. Pastor ka, gabuhat kag ingon ana, pastor ka, ingon ani, ingon ana, pastor ka, pastor pa naman ka, pero ang imong mga videos ingon ani, ingon ana. Pastor pa naman ka. Dayoy daghang mga sakit nga pastor pa man ka. Mayong buntag kaninyong tanan. Dialekto nga ginapasikat sa usa ka content creator diha sa atong dakbayan. Nining buntaga, nagbuhat ta ning video kay ako ang nahuna-hunaan nga magduha na diay ko katuig aning ako ang ah, journey as a vlogger or content creator.
Wow.
Okay, ah, February seven, nagasaulog diay ko sa ako ang ah, kadaugan isip usa ka content creator. Ah, nagduha na diay katuig ang inyong uncle. Congrats sa ako. Ah. Mga call og mga te, utang nako ni diha kaninyo. But before ta moadto anang ato ang pagsaysay ah, sa pagiging content creator o unsa ang nahi- dahilan nganong nahimo tang content creator, adto sa ta sa ato ang life story para masabtan ninyo. Ako diay si J C Orque, ah, usa ko ka pastor and usa pud ko ka content creator. Ah, better known as, sa gamay pa ko, better known as Jik Jik and better known as Palito and now better known as Master. Jack of all trades but master of none. So, ah, kung man naman kong paila-ila introduce sa inyo ha, ako sa isa-isay nganong namugna si Master. Ah, usa diay ko ka ah, anak sa ginat dili anak sa gawas kundi anak sa ginatawag natong broken family. Ako ang kamagwangan sa ikaduhang pamilya and ako ra ang nag-inusarang laki sa amo ang managsuon. And sa adto sa ta sa gikan sa akong pagkabata. Sa bata pa ako, ah, Hilig lang ko mag-inusara, ah, I'm a loner. Ah, and eventually nagkadako nagkadako na na emerge ko sa social life o sa social sosyalidad. Uh, nakikigala ko sa gawas uban sa akong mga igsuon kay siyempre diya sa balay nami schedule kay nagdako lagi ko nga disiplinado ang akong mga ginikanan. Ah, nami oras sa paglaag, nami oras sa paglimpyo. Ah, shout out diya sa batang nineties. Ah, kabalo ko nga katong mga natawo atong eighties, seventies and nineties, ah, katong mga tawo nga medyo nakasinati og disiplina sa ginikanan nga di naman abuse, nga gitawag nila abuse karon. Ah, mao na nga <clears throat> mao na nga maayo ang ako ang pagdako kay disiplinado lagi ko isip usa ka anak. So adto ta sa topic nato. Nianang mga panahinang tungdana, ah, sa gamay pa ko, kana lagi mga babae lang ang atong kadula kay atong mga igsuon, maguwang na to ug ato ang mga igsuon, puro mga babae. And <clears throat> I have to recreate myself. So mao to nga magbayot-bayot ko, mahimuon akong hantod nga dako ko, mao na akong gikadak-an nga ako nga magpakatawa, mag ah, nahimong katawanan, mahimong nahimong kumikiro, mo kay gitawag tag palito. Palito, mga palito kay payat man pud ta. Ah, and isip usa ka pa naa tay katawagan sa sige na kong tan-aw og movie, si Palito identify as as komikero or ko- komedyante. So, nagdako man ko nga gitawag kog Palito, payat. And I do not found myself as matinee idol. Kay di man ta gwapo, sakto lang. Gwapuhan, gwapo lang ko sa mga gwapuhan ako. Pangit ko sa mga gipangitan ako. Kana lang, mao ra na ako masulti. So ba, ambak ta sa kuan. So nasulti naman ako kung asa ko nagikan. Ah, nagdako ko nga kato akong gina-portray nga identity. Ah, dili gina-portray kato kato gid ako. Ako to siya. Lipay ko nga ginabuhat to, nga malipay ang uban sa akong ginabuhat. So sa nagdako ko, ah, mga barkada nako ginapangita ko kay wala daw bangkero, walay tabian, walay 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 magpakatawa. Then niabot, it happens nga nahimo kong pastor. Hindi pa pastor, nahimo kong Kristohanon o nahimo kong pastor. And Sa dihang nahimo kong pastor, ah, nagpadayon ko sa ako ang kinabuhi, nausab ang ako ang dinalhan sa ako ang kaugalingon. Ah, katong maayo kayo sa sa butang sa pag pag pakatawa, naging seryoso sa tanang butang. Okay, mao lagi daw. Ah, kinahanglan pag ingon ani ka, pag na born again na ka, pag nausab ka, biyaan na nimo ang talikdan na nimo daang kinabuhi o moadto ka sa bag-ong kinabuhi. And to make the long uh, the long story cut short, nagpadayon ko ato nga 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 kinaiya. Hantod sa niabot ang tuig, ah, nagkagawas-gawas naman ang akong mga kinaiya, ah, being a talkative, being ah, a funny man, katong nang mga lately na mga two thousand seventeen, ana two thousand sixteen. Ah. So naghinahinay na siya come out sa kokon and wala lang nako siya gina kuan. Ingon na sila nuisance daw kay ko sabian, tabian, ah, sabaan, ana ba nuisance, ginapangita nako sa mga kauban nako, mga higala, mga pastors, mga brothers in arms diha sa kalihukan, diha sa Ginoo. Ginapangita na nila ang katong katong uh, kuan. Tapos ang ilang gipangita, dili to gipangita kay nalipay sila. Gipangita nila kay nuisance lagi daw ko. Oh, ana, should say per se they say it it is nuisance daw ni akong kinaiya. And here come na in the COVID attack. And then katong COVID na lockdown ta, di lang man ako na lockdown ko, na lockdown ta tanan. And I come to, to realize na dili ni ako nga nag portray aning kinabuhi ah. So sige ko tag pangita, sige mo na gitawag life search. So nag-search ko kinsa ug unsa ba gyud ko diha sa Ginoo. And ang tubag sa Ginoo, live what I make you. Unsa ka gibuhat sa Ginoo, kinabuhi ka na. And niabot ang panahon nga nag-vlog nako. It was February twenty twenty-two, to be exact, February seven, twenty twenty-two. Nakapalit kamera kay naa naman ko'y motor. Nahilig mo ta magmotor. So nagmoto vlogging ko. First na akong content is moto vlogging. Nag-video lang ko, nagpadagan. And nahimo siyang viral. Ah, di ba siya viral na viral, pero naay nagatanaw, nagatanaw. So mo to pinakaunang content nako sa YouTube. Gi-upload nako sa YouTube, tapos gi-share nako sa Facebook.
So kung atong tan-awon atong journey, sa di pa ko ah kanabang sikat, di pa man ko sikat gihapon ron, pero may na lang kay naa nagi naga-tan-aw, naga-follow sa ako ah, as content creator. Tung friend-friend lang, mag-add ko, hilig man ko mag-video-video. So sige ko upload og mga video sa Facebook. Pero wa day mo tan-aw sa akong mga video. Daghang mga likes, ang views lang ten, five, pero ang likes maabot og one hundred, two hundred, five hundred, eight hundred. Is view as uh, akuan, wala nila tiwasa ang video, wala tanawa. So, para nako sakit to. Uh, isip ka effort ta, nag-edit. So mao to ingon ko sa akong kaugalingon, done with the putchu-putchu editing. Oh, so mao na nga karon naga layo na ta sa atong editing, pero layo pa ta sa atong vlogging.
Amazing. Incredible. Outstanding.
Pero stay lang mo focus sa atoang vlogging kanunay, mga uncle ug auntie nako diha, sa akong mga solid supporter, sa akong uh, salamat gyud kaayo kay dili ko maabot aning kahimtanga kung wala mo mutan-aw sa akong mga video.
Amazing.
Ug karon happy ko sa akong ikaduhang tuig sa YouTube and diri sa Facebook sa bilang content creator, uh, naa na ko'y mga incomes nga salamat ta sa Ginoo na. And salamat pud ninyo nga kanunay nagatan-aw, naga-share sa akong mga videos. So mao na nga mga kol ug mga ante, kanunay lang mo mutan-aw ug mo share kay dili mo makatabang sa ako ah, but sa ako ang advocacy. Nga mao ni ang dahilan og rason nganong nisulod ko sa maong platform. Nganong ni venture ko niani. Isip usa ka pastor, daghan kay kog madawatan nga mga mga negatibong uh, mga istorya. Pastor ka, gabuhat kag ingon ana, pastor ka, ingon ani, ingon ana, pastor ka, pastor pa naman ka, pero may mga videos ingon ani, ingon ana. Pastor pa naman ka, naay daghang mga sakit nga pastor pa man ka, o Kristohanon pa man ka. Pero kaning mga tawhana dili makasabot nga akong gipasabot nga kaning akong Facebook profile karon gihimo na nakong platform nga isip akong public platform for all para sa entertainment purposes, para sa income. Nganong giapas nako ang income? Gagmay pa man lang na akong income. Nganong giapas na akong income, mga uncle ug mga auntie? It's because ani na, being a pastor, lumayan ko ganiha, being a pastor, naa ako'y advocacy sa akong kaugalingon. Sa una, tong way back uh, twenty twelve onward to twenty eighteen, oo, eighteen, uh, before naputol ang amo ang ang ako ah, o ang among mga lihok ug mga katiho, kalihukan nga na sa sa P A P. Usa ko ka administrator sa N G O sa una nga nagatabang og mga bata sa pag-eskwela, gagahatag og ah, sponsorship sa ilang pag-eskwela hantod sa pag-high school. So ginatagaan sila og monthly allowance nga sa una five hundred pa lang ah, kada isa ka bata hantod nga nag nagdako hantod sa niabot sa isa ka libo kada bulan sa usa ka bata. And niabot ang among mga gi-sponsoran nga niabot og ah, treinta y nuwebe ka buok bata. Ah, treinta y kwatro ang gisuportaran sa mga sponsor, upat ang lokal nga nag-sponsor og treinta ang ga-sponsor sa maong mga bata nga tagagawas diri sa Australia. Ah. Ang sobra ni ana, dili sa paghinambog ug dili sa pagbuhat sa bangko, sponsor nako. Naa ko'y lima ka mga bata nga gina-sponsoran kada bulan og singko mil. Oh, mana singko mil. Naisip usa ka pastor, wala gaya may mga sweldo, wala may mga kwarta. Apan anang mga panahon na manggod, gina-bless ko sa Ginoo sa pinaagi sa mga negosyo, uh, mga sideline sideline ako sa gawas, aside sa pagpamastor, anak ko yung mga sideline sideline sa gawas, legit naman pod na sideline uh, na gina-bless ko sa Ginoo. So then gina-share na ko ang blessing dito sa mga bata. So mo na, balik ta dire. So nganong nisulod ko ani nga nga platform, aning pagka-vloggers, kaning pagka-digital creator? Sultihan ta mo mga uncle ug mga auntie. Tungod sa desire na ko nga gusto ko mutabang nga dinagko, nisulod ko ani kay kabalo ko na income ni ani, income generator ning maong platform. And I believe so na kung ako ani siyang paningkamutan, ako ani siyang i-master, ako ani siyang uh, isulod sa sa konteksto nga pinaagi ni ani, makatabang ko balik sa mga tao nga nanginahanglan og tabang nga dili ma-over ang ako ang expense kay kabalo baya ta nga wa tay kwarta nga di ta da anak og dato, di ta anak ni Chumbian, anak lang ta og Pinoy nga pobre.
So, mao na nga mga angkol, pinaagi sa inyong pagtan-aw, pinaagi sa inyong pag-share sa akong mga videos, sa pag-support sa akong mga vlog, sa TikTok man, sa YouTube man, sa Facebook man, makatabang mo sa income generating purposes nako para itabang usab didto sa mga nanginahanglan nga dili akong kwarta ang ang ibutang nga ipusta. Karon nagatabang-tabang ko pero diha ra gid taman kung pila ra gid ang akong sobra, pila ra gid akong excess sa ako ang kinitaan sa tibuok na akong kinitaan, diha ra pud ko makatabang. Ug nay maayuhon nga mabot sa akong kamot, mao ra pud ang akong ma-share. Pero I wanted more, I wanting more of more of that. So mao na pinaagi sa inyong pagsuporta, sa pagtanaw sa akong mga videos, pag-share aning akong mga reels, mo income ta. Kay di, gibali ipakita nako sa inyo nga mo ning mga income niya. Mao ni ang ang income nako as of now. Mao ni siya ang nagagawa sa ako ang Facebook account o sa ako ang uh, YouTube. Uh, I am very transparent kay gusto ko journey kita, uban kita sa ako ang desire, sa akong gustong mahitabo sa ako ang vlogging life. Ah, mao man na dili pa man ko expert, ah, semi-expert pa man ko, <laughs> semi-ipit pa lang man ang ato ang editing ug unsa pa mang mga style of vlogging. Ang akong paghinaot nga diin suportari, tan-awan ninyo ang akong mga reels, i-share ninyo, ipapalo sa uban, not forcibly but i-share ninyo sa inyong mga mga Facebook. Kay pinaagi man lang sa inyong pag-share, makatabang mo sa mga bata or sa mga dapat natong tabangan. And you, we will be updated sa atong mga katikaran, sa atong buluhaton. So mao na nga, nagahinaot ko nga ubanan ko ninyo, tabangan ko ninyo sa maong advocacy sa akong kinabuhi. God bless mga mga uncle ug auntie, padayon ta. Mo ni inyong Angkol Master. See you on my next vlog.